Hi guys! For today's vlog, tayo po ay magpinta ng bird series at ginagawa natin dyan guys yung mga trunks ng ating mga punong mangga. At ayun, kagigising ko lang guys, hindi pa ako naghihilamos dyan. <laughs> Talagang kailangan kong tapusin guys yung ating mga bird series. At hindi pa ako kumakain habang inaantay yung sinaing kasi nagsaing na ako. So ayan, nagpinta muna ako. Ayan. Choink. At ayun guys, pagkakain ko guys, nag-ano muna ako, nag-toothbrush na ako at nag-skincare ako. Yan yung gamit kong skincare, Lioness Gem Skincare. At ayan, nakapag-lip tint na ako after mag-toothbrush, after mag-skincare. Choink, naghikaw din ako, nag-lip tint. Ayan, para fresh for today's video. <laughs> Yeah! Hello, madlang people! Mabuhay! Little Miss You! Mini Miss You! <laughs> Ayan guys, tayo ay magpinta ulit. Ito guys ay parang first time kong magpinta ng tatlong parang sanga, tapos saka ko lalagyan ng maraming birds. Siguro kasya dito yung 7 birds sa isang hilera. Hindi ko lang sure. Tapos maglagay tayo ng mga nest doon sa mga singit-singit ng ating mga trunks. Ganun. Ayan. Mamaya guys, meron kaming gathering, business gathering. Yung mga partners natin. So, pupunta ako ng Ortigas mamaya. 7 p.m. yung namin, call time namin. Tapos, ayun. So, meron kasi kaming kinakausap na investor from Dubai. Sana okay siya kasi hindi ko sure. Kausap ko siya mga 12:30 in the morning kanina. Ayun. Medyo natatakot ako kasi ayaw niya magpakita. Pero okay rin naman. Mukha namang mabait sa phone call yung boses niya. So ayun, taga Dubai siya. Tapos nagwo-work siya sa Emirates Mall. Yon. So ayun, pagkaplanuhan namin nila ka EJ kung paano gagawin diskarte at sana ay siya ay mag-invest sa ating business. Ayun, balik na tayo sa ating artwork. Ayun, ski. Ano ba? Yung artwork na yan guys, gusto ko dyan mas maraming texture dun sa ating puno. Lagyan natin ng gold, tapos parang gusto kong lagyan din ng silver, parang merong anik-anik. Yun, ang maganda sa silver and gold natin, sobrang metallic, sobrang kintab. Tapos makapal siya. Compare sa ibang Sakura and Liquitex na acrylic ay parang kapag in-apply mo siya, parang flat lang siya. Ganon. Hehe. Ayan, pinta-pinta tayo.
Guys, alam nyo ba, sobrang kalat dito sa unit. Hindi pa ako nakapaglinis. <laughs> Kahit maglinis ako, parang makalat pa rin. <laughs> Ayun. Tapos, mamaya-maya, gagayak na ako at ako ay bibili ng pagkain. Actually, guys, hanggang ngayon, di pa ako umiinom ng tubig. Naantay ko yung mag-deliver ng tubig. So, after kong kumain, mag-ayos-ayos ng mukha, ayun, di pa rin ako umiinom ng tubig. Antayin ko lang yung magde-deliver. Maya-maya siguro darating na yun. <laughs> Ayan. Ube is life. Yan. Sobrang tagal na guys ng aking t-shirt na yan. Pero sobrang paborito ko talaga guys. Yung mga violet ko na yan. Ayan. Nung college talaga, ube talaga ang tawag sa akin, Violeta. <laughs> Medyo naglalaylo na ako sa guys sa violet ngayon, pero parang di naman halata. <laughs> Violet pa rin. Ganun talaga ang loyal. Choink. Loyal. Ayan, ski. Matatapos na guys yung ating puno. Pero lalagyan pa rin natin siya ng details once na matuyo yung first coat. Yun. Madaliin natin guys yung ating mga pinipinta kasi sobrang kailangan ko matapos. Ngawit na ngawit ang aking kamay, ang aking balakang, ang aking lieg, lahat. Pero kailangan nating tapusin ang mga nakatenggang artworks para sa ikabubuti ng aking buhay. Charot. <laughs> Ayan. Choink, choink, choink. Yarn. Yay! Hello, madlang people! Mabuhay! Little Miss You! Little Miss You! Tama ba guys? Little or mini? Little or mini Miss You? Mini Miss You. Hindi ko lang sure. <laughs> Naririnig ko lang yan guys sa ano, sa anik-anik. Ayan, skiyo. Tapusin natin. Guys, kung gusto kong magluto ng shrimp na may mayonnaise, na may cream cheese, na may ano, Eden cheese, tapos merong evap, tapos maraming garlic, tapos butter. Yun, parang ang sarap. Gusto kong magluto ng sugpo na ganun. Hehe. Yan lang. Ayun. Gagawa pa rin pala tayo guys ng abstract, yung bilog-bilog. So sana today, matapos ko siya para ma-deliver ko rin sa QC yung ating abstract na yan. At tinatapos din natin guys yung girl with flowers with rice na hawak niya. Tapos may lilik. Alam nyo yun guys, yung sa bukid, yung kapag gumagapas ka, meron kang lilik or lingkaw. Ayan, he. Thank you so much guys for watching. Bye! Yeah. Mwah. He. Yeah.